Tigilan. Tigilan mo ang paninigarilyo.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Ano ba yan pre? Parang ang uh, bulating inasinan dyan. <laughs> Woo! Point of view, yung nakalimutan mong magdala ng asin. Di bale typing, mumugin mo na lang yung ano, dagat. <laughs> Lublob mo yung mangga sa dagat. Oh. Sarap. Biglaon ng asim ah. <laughs> Natutuloy yung laway ko dito. Sabayan mo ng alak. Ay, kasarap. No?
Beautiful girls don't.
Ayaw siguro ng dagat sa'yo, ate.
Talo!
Ayaw sa babae. Opak. May ganon. Sarap mag-night swimming lalo pagkasama ang mga tropa, no? Lalo ngayon, kahit gabi, sobrang init ng panahon ba? Night swimming lang. <laughs>
Tigilan. Tigilan mo ang paninigarilyo kung ayaw mo masama sa maliwanag na buhay.
O, tama naman si kuya. Huwag ka magalit, ate. <laughs> Opak. Ang galing! Ang cute pa, oh. No one, mabilis maubos yung double dutch kaya itinago mo para mabili mo pag may pera ka na.
Dito yung...
<laughs> Mindset ba? Mindset!
Kuya, magkano ka?
Grabe, lakas bumenta ng ice.
Babalikan ko kasi to, baka mawala eh.
Nagkakaubusan. C G I electric fan, o ba? Kung ganyan kalaki yung electric fan, sigurado lahat mahahanginan. Yung mainit pero nag-iinom kayo. Ito ang sagot. <laughs> Hanep! Sigurado, ang lamig niyan.
Sarap naman mag-inom pag ganyan. <laughs> May hangin. Tapos yung timba nyo, P C S O pa.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Basaan ba yan? Uh, may ganun? <laughs>
Yan ang boyfriend ko.
Agoy! Sana all. May nanalo na. Si Exotic Handsome.
Anak, pasensya na, canceled ang performance.
What? Yun ang masaklap doon. Yung naka-ready na kayong lahat tapos cancel. <laughs>
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran. Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran.
Tila ba? Abisado mo rin yan, kuya.
Wow! Yummy! Ninang! Ayan.
Hayop ka. Ang galing naman sa Oco Melo, nagpa-pop up din sila. Lahat gumagano'n eh. <laughs> Point of view, umattend ka sa liga sa inyo tapos may jowa ka.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Ay? Tinakpan yung... <laughs> Tama yan, huwag kang manood. Dapat kay ate ka lang mag-focus.
Oh, di wag na. Oh, wag.
Point of view, di ka pinayagan mag-leave para umattend ng kasal mo. Grabe naman yung company nyo. Matindi, malupit. Point of view, pinayagan ka na mag-party kasi nasa tamang edad ka.
Uy, uy, sana all.
Grabe naman kayo kay nanay. Sa totoo lang, sinamahan niya lang yung apo niya dyan.
괜찮아.
Sa sobrang galit ni ate, tinabi yung mga hugasin sa aking pagtulog.
괜찮아요. Talo!
Galit siguro si ate.
괜찮아.
Ayaw siguro niya ng tambak na hugasin.
괜찮아.
Dapat kasi hindi mo tinulugan. Jose Rizal to Josephine Bracken, circa eighteen ninety-six. What? <laughs> Pati ba naman si Doctor Jose Rizal pinagtitripan nyo? Grabe na kayo! Grabe, no? Napapagalaw na yung mga bayani ngayon. Mga dating bayani. Putting sad song over funny videos really hits me hard. Kahit sad song ba yan, basta nakakatawa, tatawa ako.
Eh? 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 Eh?
Ano?
Eh? Eh?
Bakit ganun? Pamahiin po ba yan? Point of view, memorize mo na yung action sa Ahsoka makeup trend. Araw-araw ba naman papanood sa TikTok yan eh? Maaabisado mo talaga. Pero inaantay ko kay Tito Mars. Si Taylor Swift ba yan? <laughs> Hoy, Taylor Swift nyo, hinabol ng aso. Ba. <laughs> Malupit! Kuya, pahiram pagkatapos ha. Hugasan mo muna. <laughs> Sana all umiilaw ang bibig. Tama yan, Jack, para makadiscount ka sa Sogo.
Uy, uy, sana all.
Yan ang boyfriend ko.
Long Mejia! Iba talaga ang appeal ng isang Long Mejia, ano?
Magpa-shoutout? Shaner Navarro, Shaner.
Ganda naman ni Mima Otlo.
Thank you, thank you.
Sleep. Just sleep. What I'm doing now is I'm plucking your name.
Hypnosis, she forget her name.
By the way, what's your name? My name is Nomer. What's your name?
Seryoso ba yan?
What's your name? My name is Nomer.
Hypnosis.
Look at me. Press hard. Press. Look at me.
Seryoso? Sa akin kaya epekto yan?
Relax. Balik natin. Open your eyes. My name is Nomer. What's your name? That's your real name.
Oh my God! Oh my God!
Seryoso?
Alam na nila ngayon yung real name mo.
Ano? First time ko masasabi yung real name ko.
Nomer the Mind Master, try mo yan sa akin. Tingnan natin. Opak! Kahit pagod na sa work, kailangan slayer pa rin. O, hindi mahuhulas ang security nyo. Maganda pa rin after duty.
Idol Badang, shout out again. Emergency. Paging. <laughs> Kanta ba to, Lods? Okay, shoutout sa'yo, Jose Lane, Nathan Dubi, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Bo, shoutout naman. Ayaw mo kami i-shoutout, tampo na kami. Ito na, wag na kayong magtampo. <laughs> Okay, shoutout kay Kia, Amare, Ian, Ton, Nala from Muntinlupa City. At sa'yo, Eliza Marie Teplaza, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo. Boss, natapos na ang April, di pa rin na shoutout ang Papa James ko. O ito na, isa-shoutout na natin yan. Shoutout sa Papa James Mono at sa'yo, Raven Jamil Fresco. Maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout. Pa-shoutout naman, Kuya Terdong Pogi. Ayan, dahil malakas kang mambola, shoutout sa'yo, Mara Gonzales, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Thirds, happy birthday. Baka naman, shoutout, Catalan family ng Jensen. Pogi mo, idol. Ayan, malakas mambola. <laughs> Okay, shoutout po sa Catalan family dyan sa Jensen, no? At sa'yo, Alan Catalan, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo at matagal pa po ang birthday ko. <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!